Dapat, pag may shoot kayong brand, huwag na huwag kayong magpapatulong sa pamilya nyo. Huwag kayong tumulad sa akin. Dahil nagkaroon ako ng project nung kailan at nagpatulong ako sa kanila na kailangan ko sumayaw ng Do You Mind na may mga petals na bumabagsak. Pero ganito yung nangyari.
Do you mind? Bilis!
Di, check ko nga yung ilaw. Do you mind? Huwag kayong do you mind. Oh. Pasapol nga ng do you mind.
Hindi ko alam, gago. Lalabas mo na naman yan.
<laughs> Do you mind?
Tarantado.
Do you mind? Gagawin niya, hindi ako makasayaw na maayos.
Ano mo, di naman TikTok to eh.
Do you mind? Na, wala pa. Do you mind? Do you mind?
Tawag ka na kumanta po.
Do you mind?
Do you mind? Ah, puta ka, pag nilabas mo yan, umanda ka sa akin.
Ay, do you mind?
Ba't walang sound?
Hindi, tinacheck ko lang yung frame. 1, 2, 1, 2, 3, go.
Nasaan ang sound?
<laughs> Do you mind? Kasi natatawa ko. Si Mami baka pa, huwag niyo, bato niyo na maayos ha.
Oo, alam ko gagawin ko. Ka ba?
Huwag niyo binato na maayos.
Alam ko, Aga, wag mong pansinin.
Okay. Do you mind?
Serious ka.
<laughs> Mind?
Oh, pogi. Do you?
What up, what up?
Hindi mo kabisado yung sayaw.
Okay, game. 1, 2, 3, go.
Ha?
Do you... Ba't niyo binabato?
Sabi mo, ah,
Binabato nga!
<laughs> Ano ibabasa mo, gago?
ba't walang sound?
Sige.
Pag tinapon ko to, hindi ko to pupulutin.
<laughs>
Okay. Tapos na yung tawa mo.
Ay, hindi tayo matatapos!
Concentrate mo, puto kung ako gumawa niya kanina pa tapos eh.
Oo nga eh. Okay.
Okay, ready na. <laughs> Rolling na. 1, 2, 3.
Do you mind? Ayoko na, gago.
Sabihin mo kung go na.
Sa mukha niya ilagay.
Puto mo!
Ang engot na paglagay niyo yung parang sako ng ano bumabagsak na maganda. Yung ginagawa niyo, hinahampas niyo sa akin yung ano.
Hindi nga ako hindi ko nga pinapatama sa'yo eh.
Hinahampas niyo sa akin yung petal eh. Hindi ganun. Pag ganun lang oh.
Ah.
Pulot ulit tayo. Mali-mali yung ginagawa natin. Ano ba yan? Ang hirap. Sana matuwa yung brand sa ginagawa natin.
Ilan pa yung mga tumapak dito sa hotel?
<laughs> Ilang kalimutan nandito?
Yung halipungay nandito, kadiri.
Ang lagay yun, ito na lang.
Oh.
Ayan na, <laughs> may blower na tayo. Wow! All out! Let's go.
Di ako, ganito lang yan, oh.
Oh.
Oh, ganun oh.
Ay, malay ko sa'yo, kailangan mo blower. Gago. Sige, ikaw gumawa. Ako magpipicture sa kanya.
Oh, sige. Hindi picture, video.
Oo nga, game.
Ako na dyan, ako na dyan.
Ayan, nakaroll na yan ah.
O, wala na akong kiklik.
Okay ba yung frame?
Oo. Hindi na makita yung mata mo, Aga, sa
Check mo nga, boy.
Hindi.
buhok mo.
Huwag kayo manginginig. Yan. Yan.
Ba't masyadong mataas?
Ganyan talaga. Pinabutol niya ulo niya.
Aga, wala makita sa mata mo. Nakatago.
Okay na yan.
Hindi kita yung mukha niya. Ganun niyo lang.
Ganon.
<laughs> Baka kinakabahan ako sa ganyan ni Mami.
Yan. Ready. Gumagalaw yung kamay niya eh.
<laughs> Hindi tayo matatapos.
Mo, itali mo kaya yung kamay ko, gago.
Upo kayo dito.
Hindi naman gumagalaw yung kamay ko, nag-invento ka eh.
<laughs> Gumagalaw, okay.
Hindi nanginginig yung kamay ko, oh.
Ang hirap mag-shoot. Albert Nicolas, nasa na kayo? <laughs> Rickmon.
Yung buhok mo, pangit, Aga. Nakaganon yung buhok mo.
One. Oh, gumagalaw rin yung kamay nyo.
Hindi gumagalaw kamay ko.
Gumagalaw kamay nyo.
Tingnan mo. Sa kama ko.
Ready na. Okay.
Rolling. 3, ready, camera, 3, 2, 1.
Play mo na.
Okay? Go.
Sa kaliwa lang pupunta eh. Last one.
Ba't ang haba ng do you mind? Lang yan.
Hindi, hindi, para may shot. Pag napanood ni Rick to, tatawa yun na tatawa.
Bago, gago! <laughs> Gawa mo bago!
Pustahan.
Wala nang bulaklak. Yung Santa na babatok.